Isang mapagpala at magandang umaga po para sa ating lahat. Sa pagsisimula ng talakayan natin ngayong araw, nais ko munang bigyang pansin ninyo kung ano ang ipinapakita ng mga sumusunod na larawan. Inyo na bang naunawaan kung ano ang kanilang ipinapahiwatig o pinapakita? Marahil ang inyong mga kasagutan ay kalungkutan, galit, kagalakan, at pagkagulat na kung saan nakapaloob o bahagi ng talakayan natin ngayong araw. Ito ay walang iba kundi ang ating paksa, ang pagpapakahulugan sa iba't ibang damdamin. Marahil batid na natin na ang bawat akdang pampanitikan ay nagtataglay ng iba't ibang damdamin o ekspresyon para sa partikular na paksa at mensaheng nilalaman nito. Halimbawa, sa isang epiko, kalimitang itinatampok ang mga pakikipagsapalaran ng mga sinaunang bayani ng isang bayan na nagiging marubdob, kapanapanabik, masaya o malungkot, at maaari ding mapanganib. Sa pagnanais na mabigyan ng buhay ng panitikan ang kwentong nais ihayag, mahalagang naiaangkop din ang mga pahayag, pangungusap at pananalitang gagamitin para sa mas malinaw at mabisang pagsasalaysay. Ang paggamit ng mga angkop na ekspresyon sa paglalahad ng damdamin at saloobin ay nakatutulong upang ganap na maunawaan ng mambabasa ang mensaheng nais ilahad ng manunulat sa kanyang akda. Upang matiyak na wasto ang mga pahayag, kinakailangang tukuyin ang damdamin at tono ng akda. Sa bahaging ito, ating aalamin ang kahulugan ng mga mahahalagang salita sa ating aralin. Una ay ang damdamin. Ang damdamin ay tumutukoy sa lumutang na emosyon sa mambabasa ukol sa kaniyang binabasang akda. Ito ay maaaring saya, tuwa, lungkot, takot, galit o di naman kaya pagkabahala. At ang sumunod naman ay ang tono. Ang tono naman ay tumutukoy sa paglalarawan ng emosyon ng manunulat sa paksang kaniyang tinatalakay sa isinulat na akda. Ito ay maaaring masaya, malungkot, seryoso o nangungutya. Ang mga halimbawa ng pahayag na nagpapakita ng iba't ibang damdamin ay ang mga sumusunod. Una, nais ko ang buong puno ng baobab sa aking bakuran. Nagpapakita ito ng pag-uutos. At ikalawa, nakalulungkot ang sinapit ng bayang niyani sa kamay ng Haring Salamangkero. Ang pahayag ay nagpapakita ng kalungkutan. Ikatlo, lubos na kagalakan ang naramdaman ni Sulugon nang makita niyang nagkakalakad na ang kanyang pitong taong gulang na anak. Ang pahayag naman ay nagpapahiwatig ng kasiyahan.
Ikaapat, labis na panibugho ang nararamdaman ni Sausoma sa mag-inang Sundiata at Sulugon, kaya naman pinalayas niya ito. Ang pahayag ay nagpapahiwatig ng pagkasuya, pagkainis o pagkaselos. At ang panglima, nabahala si Moussa Tounkara nang malamang nais ni Sundiata na bumalik sa dating bayan upang agawin ang trono ni Soumaoro. Ang pahayag ay nagpapakita ng pagkabahala at labis na pag-aalala. Naway iyong napansin na ang bawat pahayag ay mayroong palatandaan ng emosyon o saloobing ipinapahiwatig nito. Kinakailangan lamang na nakikilala at natutukoy ito ng mga mambabasa upang maibigay ang angkop na kahulugan sa kabuuang pahayag. Tunghayan ang iba pang halimbawa ng mga pahayag na kakikitaan ng palatandaan kung anong emosyon o damdamin ang nais palutangin. Una ay ang mga pahayag na ginagamit kasama ng mga pangungusap na nagpapayo. Ang mga halimbawa nga nito ay ang mga sumusunod. Kung ako ikaw, mas pipiliin ko ang magpahinga muna. Ano kaya kung pumanig ka na sa amin? Mas makatutulong sa iyo ang masusing pag-aaral. Siguro makabubuting ibahin mo ang iyong paraan. At panghuli, higit na mabuti kung ito ang iyong uunahin. Sumunod ay ang mga pahayag na ginagamit kasama ng mga pangungusap na nag-aanyaya, nangingimbita, at nanghihikayat. Halimbawa, halika, tingnan mo ito't napakarikit. Gusto mong sumang-ayon sa aking pinaniniwalaan? Pwede ka ba bukas sa ating pagpupulong? Inaanyayahan kitang makisapi sa aming samahan. At panghuli, maaari ba tayong magkasamang magsaliksik ng gawain sa silid-aklatan? Dumako naman tayo sa pangatlo, ang mga pahayag na ginagamit kasama ng pangungusap na nagbibigay ng babala o paalala. Mahalaga sa mga pahayag na ito ang angkop na entonasyon upang maihayag ng tama ang inilalarawang sitwasyon at damdamin. Halimbawa nga ng mga sumusunod na pahayag. Huwag kang magsisinungaling kung hindi, lagot ka sa akin. Kung hindi ka titigil, pupulutin ka sa kangkungan. Hinay-hinay sa inyong pagsasalita, baka ikaw ay makasakit. Mapanganib dyan, kaya tingnan ang tinatahak. At panghuli, mag-ingat ka palagi kung ayaw mong may mangyaring hindi maganda sa iyo.
Ikaapat na pahayag ay ang mga pahayag kasama ng pangungusap na nagsasaad ng pangako o panunumpa. Halimbawa, pangako, hindi kita iiwan. Sumpaman, ang iyong paniniwala ay isang malaking pagkakamali. Itaga mo sa bato, ang aking winika ay katotohanan. Hindi ako nagsisinungaling, tamaan man ako ng kidlat. At panglima, makararating ako sa tamang oras. Tandaan mo iyan. Bilang panghuling mga pahayag, ito ay ginagamit kasama ng pangungusap na nagsasaad ng pagsang-ayon o pagsalungat. Halimbawa, tama, mahusay ang mga patakarang kaniyang ipinatupad. Ganyan din ang aking palagay. Iyan ang solusyon sa suliraning ating kinahaharap. Mali ang iyong ipinagdidiinang panukala. Walang pakinabang na maidudulot iyan. At panghuli, ikinalulungkot ko, ngunit hindi iyan magbubunga ng maganda. Kung iyong napansin ang ilan sa mga halimbawang salita o parirala na nagsilbing palatandaan sa damdamin ng pahayag ay matatalinghagang pananalita o di naman kaya ay mga pang-ugnay lamang. Nananatiling nakadepende sa manunulat kung paano niya bibigyan ng masining na pahayag ang kanyang isinusulat na akda. Gayon din ang pag-unawa naman ay nakabatay sa kakayahan ng mambabasa na iugnay o pag-ugnay-ugnayin ang mga salitang ginagamit sa isang pahayag upang unawain at bigyang pagpapakahulugan ang damdamin o ekspresyong nilalaman nito. At dito na po nagtatapos ang ating munting talakayan. Paalam sa lahat at maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli!